Hindi po kailangan na magara o expensive o lavish ang ating celebration ng Pasko.
Panoorin ang payo ni Vice President Pionatic Sara Duterte sa mga Filipino, hindi raw kailangang bongga o lavish ang pagdiriwang natin ng Pasko. Well, tama nga naman, lalo na matapos ang mga nagdaang unos at pagsubok sa ating bansa, lalo na sa mga napuruhan sa Kabisayaan, na karamihan ay mga panatiko rin ng mga Duterte sa Davao.
Dahil po, ang mahalaga po sa Pasko ay hindi po yung kamahal-mahal na lechon.
Pero that's coming from someone or a family na umano'y nagpaletsyon ng baka noong ikadalawamput isa ng Setyembre in anticipation of the supposed downfall of the P B B M administration, ayon sa mga political marites. At saan ka na naman naglamierda kamakailan, aber?
So, tell me, where are you in twenty-four hours? I am calling, I am chatting, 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 I am calling, I am chatting. All my account I use to chat you, to call you. I find your number, how to contact you. I told my friend to contact you in the U S A for what is the happening of you. I think you are dead. I think you are dead.
Anyway, panoorin ang kabuuan ng kanyang pionatic na payo para sa ating mga kapwa Filipino.
fifteen thousand, eighteen thousand na lechon, bandehadong daming pansit. Bumabaha ang kanin. Dahil po, aanihin po natin ang masarap na lechon. Kung yun namang kumakain sa harap natin ay masama ang loob nila sa atin.